Sa atin naman pong aksyon ni Kuya Daniel, ngayong umagang ito ng Huwebes, bisita po natin na walang iba kundi si Mister Raymond Acoba ng Philippine Health Insurance Corporation. Mister Mon, good morning.
Yes, uh, good morning, Miss Nina.
Kumusta po?
At uh, magandang umaga po sa lahat ngayon na nanonood sa Good Morning Kuya Show.
At uh, gusto kong kumustahin yung uh, sinasabi mong PhilHealth Cares. Ano ba, ano ba ito? Cares with S talaga?
Yes, yes.
Ah, uh, okay.
So yung PhilHealth Cares ay isang proyekto ng PhilHealth.
Ano tong PhilHealth Cares?
So ang ibig sabihin ng CARES ay Customer uh, Assistance, uh, Relations, and Empowerment Staff.
Ah, acronyms itong uh, CARES.
Mm, CARES, CARES.
Oo.
And uh, nag-hire po yung PhilHealth ng mga registered nurses.
Mm-mm.
Mga re- registered nurses sila. Tapos they will be deployed and assigned sa mga level two hospitals mm-hmm.
Mm-mm.
and level three and four hospitals, mga tertiary.
Ano yung mga level two, three, and four na hospitals?
Yes, these are the secondary and tertiary hospitals. Or in other words, yung mga malalaking hospital.
Mm-mm. Yung mga Saint Luke's, ganyan.
Opo. At uunahin natin, of course, yung mga government hospitals tulad sa Quezon City General Hospital.
Oo. Ah, so naka-deployed sila, ah, naka-deploy sila for how long?
For six months, uh, nandun sila, by the name itself ng CARES, to assist our members and yung mga gusto maging members ng PhilHealth.
Para, ano, anong gagawin nila dun sa mga ospital? Mm.
Lalo-lalo na yung mga nangangailangan, meron bawa, may mga patient doon na wala po silang masyadong alam tungkol sa PhilHealth para matulungan sila ng ating mga PhilHealth Cares at maka-avail sila ng PhilHealth benefits.
Mm-mm. Wow, maganda yan. Ako kaya kung, kung kailangan yung assistance, eh, meron pala kayong ma-approach na nurse from PhilHealth.
Mm-hmm. Mm-hmm. From PhilHealth, apa.
Yun ang maganda.
Tama yun, Miss Nins.
O, ito naman po mga karagdagang katanungan naman mula sa ating mga kasambahay from three nine seven six one five seven. Good morning, tanong ko lang kung kami bang mga retirado ng uh, G S I S ay cover pa ng PhilHealth. PhilHealth.
Okay, uh, pag uh, retiree na po kayo, unang-una niyo pong gagawin, check niyo yung hulog ninyo ng G S I S Medicare contribution. Mm-hmm. Kasi that's also counted as your PhilHealth premium contribution. Pangalawa, i-check niyo na rin po yung PhilHealth contribution at kung umabot kayo ng one hundred twenty months na premium contribution and at the same time sixty years old na rin po kayo, malamang po eligible na po kayo bilang non-paying member po ng PhilHealth. So tumawag na lang po kayo na sa four four one, seven four four two for more details regarding it at pumunta kayo sa pinakamalapit na PhilHealth Service Office para mag-fill up ng PhilHealth Membership Registration Form.
Mula naman po ito sa number four four one one seven four nine. Good morning po, kung ngayon pong buwan ng Abril ako mag-a-apply sa PhilHealth, makaka-avail pa ba ako sa promo nyo na buong one year ang, bayaran, ang babayaran ko ay one thousand two hundred
Yes po, pwede pa rin po kayo mag-avail dun sa promo po ng PhilHealth na magbayad ng one hundred per month.
Up to July pa, di ba?
Opo, kasi ang increase ng premium contribution natin ay effective on July one, two thousand twelve. So before July one, two thousand twelve, kung nagbayad po kayo for one year, even two years, hanggang two thousand thirteen, uh, pwede pa rin kayo magbayad ng one hundred pesos per month. Opo.
From five one two one zero five four, good morning. Ako po ay PhilHealth uh, M B R. Retired na ako sa government service as policeman. May uh, dalawa akong pangalan, ngunit iisa ang ginagamit ko. Siguro yung number. Mm. Gusto ko lang alamin kung pwedeng magpalit at gamitin na dalawa kong pangalan at mailagay na sa records ko sa PhilHealth from Ilocos Region.
Dalawang pangalan.
Paano nangyari yun?
Ah, actually, kailangan isang pangalan lang po. Baka nagpa-change of name ka. Kung ano po yung na-recognize po ng batas, yun po yung pangalan na gagamitin natin. Of course, kung meron, kung halimbawa naman dalawa po yung number ng inyong PhilHealth, yung previous na or yung una-unang PhilHealth number, yun po yung gagamitin ninyo. Tapos i-reconcile natin yung inyong PhilHealth premium contribution. Dapat one name lang ang gamitin, Miss Nins. Apa.
From Evita Medina ng Quezon City, manganganak po ako sa August. Magkano po ang binabawas ng PhilHealth? Sa private hospital po kasi ako manganganak. Gusto ko pong mabudget. Kasi po yung ibang ospital, mali po ang pagkaltas nila ng PhilHealth. Malaki pa rin po ang binabayaran ko.
Okay, pag uh, levels two to four hospital, pag normal spontaneous delivery, eight thousand pesos ang binabawas, Miss Nins. Tapos pag cesarean naman po, nineteen thousand pesos.
Hmm.
Uh, yung sa PhilHealth po, mapa, kahit ano pong hospital po yan, private or government, uh, unified benefit schedule. Ibig sabihin nito, isa lamang po yung benepisyo na binibigay namin. Ganun po yan.
All right. Samantala, ano naman po ang maaari nilang tawagang number para po dun sa karagdagang detalye?
Okay, kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa PhilHealth, pwede kayong tumawag sa four four one, seven four four two at pwede rin kayo uh, tum- uh, tumingin sa ating uh, website. It's w w w dot philhealth dot gov dot p h. Pwede na rin kayo mag-online registration sa aming website. At tandaan ninyo, dapat po tuloy-tuloy yung pagbabayad ninyo sa PhilHealth para tuloy-tuloy po yung inyong benepisyong medical. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga and uh, maraming salamat po sa inyo. Mister Mon Acoba ng PhilHealth.
Thank you, Miss Nina.